Ayan mga kanoypi, ito na yung itlog kay Uncle at kay Madam Luz. Deliver na natin. Let's go. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Happy Sunday sa inyong lahat mga kanoypi. Ngayon, maulan na umaga at medyo humina na yung ulan. Winashingan ko pa kanina si Mia mga kanoypi dahil umaraw kanina at kala ko magtuloy-tuloy na na umaraw. Hindi pala. Pagkatapos kong nagwashing, umulan na. <laughs> So useless yung ano, yung pagka-washing ni Mia. At punta natin siya dahil punta kami ng simbahan ngayon at kasama namin si Rinyan, si Baby Maika at si Missus At trapalan ko muna, maglalagay muna ako ng trapal kay Mia mga kanoypi para hindi mabasa sila Missus at Rinyan, Baby Maika. Okay. Anong oras pa lang ngayon mga kanoypi? Maaga pa lang. Ayan. Oo, sarado. Ayan mga kanoypi. Grabe. <laughs> Na-useless yung ano, pagkawashing niya. So, nandito si Mia. At bagong washing ngayon, naulanan na naman. <laughs> Grabe. <laughs> Na-useless yung pagkawashing niya mga kanoypi. Ay, buti na lang, kunti na lang yung ambon niya. Tratrapal muna ako mga kanoypi. Lagay muna natin to. Bali mamaya, pagkatapos naming magsimba, at mamamasada rin ako mga kanoypi. Sayang yung araw eh. Hindi ako sanay na ano, na walang ginagawa dyan sa bahay. Kanina nakapaglinis naman na ako sa kulungan ng mga manok. At nagtanggal din ako ng kanilang ipot. Kaya ayos na mga kanoypi. So sana wag. Ayan, lumalakas na naman yung ulan.
Uy, basa na ako. <laughs> Grabe naman, oy. May bagyo kaya. Kaya ganito mga kanoypi. Ayan. Huh. Grabe. Oh, maglalagay muna tayo ng trapal. At um, walang makakapigil sa amin na magsimba kahit umulan man. Tuloy pa rin tayo mga kanoypi. Alright. Ayun, nakapagtrapal na ako. Lalagay ko na lang yung trapal dyan sa ano, sa side. Ayan. Alright. Pwede na mga kanoypi. Makapagtrapal na. Ayan mga kanoypi. Punta na tayo. Nauna na sila Bibi Maika, Missus at Rinyan. Nandun na sila sa harapan. <laughs> Nandun na sila oh, mga kanoypi. Iniwan tayo. Nagsara pa kasi ako ng gate. Ayan. Kahit maulan. Di pa rin mga kanoypi, basta makasimba, di ba? Buti na lang naaya ko si ano, si Rinyan.
<coughs> Ayan o. <laughs> Nak, buksan mo muna yung gate. Hello, ganda.
<laughs> Hello, mga kanoypi!
Hello, bibe. Saan punta?
Let's church! Come on. It's Sunday.
<laughs>
God bless us all. Come on, baby ah!
Tara na, mga kanoypi. Isara mo muna saglit yan, manak. Ay! Ang lakas ng ulan na naman, mga kanoypi. Pero tuloy pa rin tayo. Walang makakapigil yan sa pagsimba natin sa simbahan. Ayan mga kanoypi, naiparada ko na si Mia. Nandito na sila misis eh. Kaka-pasok uh, lang nila father. Tara. No. Ayan mga kanoypi, tapos na yung simba. Labas na tayo. Nandito si Mia eh. Hi. Hi, come on.
Halika na, nak. Halika na, ganda. <laughs>
Tine. Turay. Ayan mga kanoypi. Palabas tayo at mamamasada tayo. Anong oras na? eleven thirty na ng umaga. Ayan, palabas pa lang tayo. Alright. <laughs> Wala akong magawa dyan sa bahay kaya ano, lalabas na lang ako. Makapaghanap buhay pa, no? Sayang din kasi mga kanoypi.
Ayaw ko yung ano, nakaupo lang dyan sa bahay. So kanina nung nakauwi kami, umulan na naman mga kanoypi. Buti na lang tumila. Tumila na. Pero nakatupi yung ano, yung trapal ni Mia sa harapan eh. Ayan o. Ganyan na lang mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, may pasahero tayo. Kunin na natin to. Sayang eh. Buhay na mano natin yan. Ha? San?
Annex po.
Annex. Magic Mall Annex. Ha?
Dito na tayo. Diretso na dyan eh. Sige kuya. Palaran. Na, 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 na.
Okay. Ayan mga kanoypi. Naibaba na natin yung mga pasahero natin. Bale, kumita naman tayo ng ano, seventy-five pesos. Yung tatlo bumaba doon sa may ano, papuntang Kamanang. Yung isa dito sa ano, sa may Magic Mall. Ayan. seventy-five pesos yung binamano natin. So hanap ulit tayo ng panibago mga kanoypi. Ayan mga kanoypi. May pasahero tayo sa kabila. Papuntang Urdaneta. Nandito tayo sa Bakag.
Dito tayo tumingin ng pasahero. Nagpunta rin ako ng E G L kaso may dalawang tricycle doon. Ah, parang walang sign na ano. May mga pasahero doon eh, kaya umalis ako. Saan kaya ate?
One six eight kuya.
one six eight.
Salamat po.
Thank you. Tini bangir ate.
Kaya na dito na.
Ha?
Dito na.
Tini da Palawan tani bangir na. Ate nga hilira. Ate nga hilira ate. Ayan mga kanoypi. Kumita tayo ng sixty pesos sa tatlong pasahero natin. Ayan. Buti na lang pumunta ako ng Bakag. Ayan, may pasahero tayo.
Girl, annex.
Tara.
Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng thirty pesos. Natid natin dito sa Magic Mall Annex. Alright. Hanap ulit tayo ng panibago. Ayan mga kanoypi, after two hours, ngayon lang ulit makapagkarga. Ang tagal naming nakipagkwentuhan dyan sa mga tricycle driver na kasama.
Ang sakon natin sa ano, Isipin mo lang eh.
Sige man.
Kaya nga, habang nag-ano ako, babantayan ako.
Yan tayo. Ayan mga kanoypi, natid na natin yung pasahero natin galing E G L. Punta na tayo dyan sa palengke mga kanoypi. Ah, bili lang tayo ng ano, pang sopas na lulutoy ni Missus mamaya. Dito na tayo dadaan. Matraffic dyan. Ito na mga kanoypi, pang sopas na lulutoy ni Missus mamaya. May hotdog na akong pansahog. May gulay na ako dito na repolyo saka ano, saka carrots, repolyo. Ayan, uwi na tayo. Ayan, uulan na naman. Tara na mga kanoypi. Wala talaga. Buti na lang nakabili pa tayo ng ano, pansopas. Bawi na lang tayo bukas yung pasada natin. Ayan, nandito na tayo sa bahay mga kanoypi. Ngayon, mag-harvest muna ako ng itlog at ibibigay natin kay Uncle sa E G L. At yung sobra, bigay natin bukas kay Madam Luz. Kasi nag-order din siya ng ano, twelve pieces mga kanoypi. Sandosena na itlog.
Kay Uncle, fifteen pieces yung sa kanya mga kanoypi. Ayan. Ayan, maraming itlog ngayon ah. So dito sa baba, very good sila mga kanoypi. Tapos dito sa kabila, isa lang pa lang yung ano, ng itlog eh. Ayan, dito, kompleto. Dito may isa na naman, wala pa, hindi pa nang itlog. Dito, very good. Ayan, nakapag-harvest tayo dito ng twenty pieces mga kanoypi. So, kolekta po na tayo sa, ano, sa dulong kulungan sa mga bago kong nangingitlog na manok. So ngayon, ayan, medyo marami na ngayon mga kanoypi. Ayan o. Ayan na yung mga itlog nila. So ayan mga kanoypi, mag-harvest din tayo dito. Medyo dumadami yung itlog nila eh. Ayos, maganda yan. Ayan, may dalawa dito. Parang kapantay na nga yung mga itlog ng ano, mga nauna eh. Oh. Ayos mga kanoypi. Ayan. Nakapag-harvest tayo ngayon dito sa kanila ng nine pieces. Dumadami na yung itlog ng aking mga manok na to. Ayan. Ayos na. Ayan mga kanoypi. Ito na yung itlog. Kay Uncle at kay Madam Luz. Deliver na natin. Let's go. Ayan. Lagay na natin dito mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, sakto. Nandyan pa lang sila Madam Luz. Ayan.
Ah, alright.
Madam, hatid ko muna yung itlog niyo.
Oy! Iyo, ihatid mo yung aking itlog.
Oo.
Salamat. O, pagsundo mo bukas sa mga ba... Magkasunod lang tayo?
Kaya nga madam eh, timing.
Oo, oh, oh, sige, mabuti naman.
<laughs>
Oo, oh, may... Siya, siya si... Nanay, may itlog kayo? Meron, meron. Meron? Okay. Kasi may delivery ako. Yes, sa bukas na, no?
Oh, sige madam.
Mm. Oh, sige, thank you, Ruel.
Opo.
Sige, madam. Ayan mga kanoypi. Buti na lang kararating lang din nila Madam Luz. At na-deliver ko na agad yung ano, itlog. Bukas ko na lang kukunin yung bayad nila. Ayan, malapit na tayo mga kanoypi. Dito na tayo sa bahay nila Uncle. Carl!
Ano ka piraso?
quinse.
Kasi bababayad na. Ay, nakalak.
Ne, gungot kang kanya ako.